Sana diba nung nakaraan, eh, tinakot natin si Kojack at si Kalo.
Ayun, kabang-kabay dalawa.
Oh. <laughs> Eh ngayon ba, kakarating lang ni Paktor. Tatakutin naman natin sila ngayon tatlo.
Duwa ang tatlo.
<laughs> Pero ang pinakatatakutin natin si Kalo.
Ayun ang pinakaduwaro.
Kasi, ayun, si Kalo ang pinakaduwag. Kasi boy, di ba, akala nila tapos na yung mga horror-horror. Kasi, di nila alam, hindi pa tapos ang November.
Oo.
<laughs> Ngayon boy, merong uh, sasadya sa atin dito na eksperto sa mga good spirit, bad spirit.
Eksperto?
Si Sir Ed Caluag.
Ay, gago. Totoo ba?
Ngayon, ang sasabihin ko kay Sir Ed Caluag, di ba, titingnan niya yung bahay, kung may good spirit o wala.
Oo.
Kapag tinignan niya yung kwarto ni Kalo, kasi kunyari wala doon, wala kahit na ano doon, sasabihin ko kay Sir Ed Caluag, kahit hindi totoo, pasabi na meron doon para matakot si Kalo.
Oo. Boy, hindi na matutulog doon.
Meron pa ako isang gagawin kay Kalo.
Ano?
Papasabi ko kay Sir Ed na, Kalo, malagi ba masakit katawan mo? Kasi may lagi nakasabit na masamang elemento. Uy, andyan na daw si Sir Ed Caluag.
Oh.
Ang ginawa ko bago pumunta si Sir Ed Caluag, pinaano ko muna si Kalo, pinaalis ko muna, pinabili ko ng tubig, mga ganyan, ganyan.
Ayan.
Para makausap muna natin si Sir Ed. Gabi pa naman.
Kinabutan ako. Ala. Uy.
Ay, ito nga. Ito nga kaya.
Ito nga par.
Ito nga. Ito na si Sir Ed. Hello, sir.
Po.
Kamusta po? Kamusta po?
Good evening po.
Good evening po. Good evening po.
Good evening po, good evening po.
Good evening po. Ang gagawin po natin, titingnan po natin dito sa may bahay kung may good spirit, bad spirit. Ngayon ang request ko, sir, halimbawa po, may kung kung wala po doon, kung wala po talaga doon kay Kalo, sabihin po <laughs> natin kay Kalo na na meron para matakot lang siya. Pero pero aamin din po natin na wala talaga sa sa dulo po, kumbaga.
Sa dulo po. Ah,
Tapos sir, isa ko pa pong uh, isa ko pa pong request kapag po ano, ah, uh, kunyari po nakita niyo si Kalo, uh, itanong niyo lang po kung sumasakit yung katawan niya. Pero hindi po totoo, sasabihin din po natin na hindi siya totoo. Na na parang na parang meron kasing nakakapit sa'yo na tao masamang elemento, parang gano'n po.
eh, paano nga kung meron talaga? <laughs>
Kung meron sir, sabihin niyo din po ako, baka po kasi meron din talaga, ganun. Pero po, eh, sir, ito po si Kalo. Yan po si Kalo. Yan, sir. Kilala mo si sir?
Oo.
<laughs> Amoy, amoy si sir. Ayan.
Hello.
Asan si Paktor? Yan po. Kaya nandito si Sir Ed dahil uh, ipapaan natin yung bahay. Papatingnan natin kung may bad spirit or...
Bakit ba?
Ha? Hindi, para alamin nga natin. Kaya pinapunta ko dito si Sir Ed.
Eh, kung meron.
Ha?
Eh,
Either mapaalis natin multo o tayo <laughs> alis na.
Ah, actually, ito, ano, ngayon pala, mayroon akong narinig na.
Kaya ako tinanong kung ano yung area na yun. Ha?
Tapos sir, na po dito. Pupunta tayo sa...
Itong lugar na to, ano ba ito dati? Itong lugar na to, ito po, meron akong pinakita dyan. Ito yung madalas nyo nakikita, di ba, sa K, sa K M G F.
Opo, opo. Ayan po.
Okay, so para ma-prove na hindi siya pwedeng i-control ng, na ikaw yung mismo mag-iikot. Halimbawa, ganyan mo, tingnan mo. Hindi ba ito twist, di ba? Kasi kusa siyang gumagalaw.
Opo. Po siya pong gumagalaw.
Ang gamit kasi nito is parang extension siya ng aking ability. So, ituturo lang niya kung nasaan yung spot, kung saan meron, ha?
Opo.
Tingnan ninyo kung saan siya kusang pupunta. Okay. So, isang direction, dito ako nakaharap. Tama?
Opo, opo.
Pabalik rin natin. So, dito naman ako nakaharap. Kanina ito yung unang gumalaw, di ba? So, ngayon, tingnan natin. Okay. Oh, para mas, ano, tatalikod naman ako. So, kung nakatalikod ako, kung nasaan yung hihila niya, doon siya pupunta.
Opo.
So, same spot ba yung tinuturo?
Opo, opo. Bakit?
Ayan.
Uy, bumabalik rin ah.
Kahit anong gawin natin, doon talaga siya pupunta. So, lalapitan ko siya.
Sige po, kaya po.
Tatakas na ako kuya.
Hindi, lapitan natin.
Uy, hindi cross pa.
Uy, may nag-cross pa.
So, ito. Ito yung spot. Kahit umalis ako dito, dito, pupuntahan niya yan. Pero pag dinaanan natin ulit yan, magko-cross ulit siya.
Parang bumabalik.
Ibig sabihin, dito mayroong ah, posible may dumadaan na hindi tao, hindi, kung ito ay dirty, dirty kitchen ako.
Opo.
Check niyo yung mabuti yung kamay ko, kung ginagalaw ko ba o hindi. Okay. Pagtapat dito,
Oras tulo.
yan. So, ibig sabihin, merong ano dyan, merong nag-stay dyan for a while, may dumaan, may tumayo.
Diyan lang po.
Hindi na, hindi natin masasabi kasi yung, kumbaga, sa laki nitong bahay, yun, yun yung ginagawa ko kasi, hinahanap yung mga spots, and then, saka natin tinatanggal. Ito kasi yung mga nandyan, ibig sabihin yan, kaya merong spot dyan, possible, pag hindi yan natanggal, mag-a-attract pa ng iba yan.
Ayan, sir.
So, nyo tanggalin ko na.
Tanggalin po natin.
Sir, pwede sir? Opo sir, patanggal na nga po.
Opo, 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 opo.
Okay.
So, di ba dito yung spot? So, kung ito yung madalas na ano eh, tinitake na joke dun sa ano, di ba? Pag lumalabas ako ng K M J S, pag nakita nilang humawak ako sa ground, ginagawa ng memes, kasi may ginagawa ako para tanggalin ko yung spots.
Oh.
So, ito yun. So, tandaan nyo, ito yung dito nag-cross kanina. Okay.
Wala na po.
Tingnan natin. Tatawid ako dyan. Dapat magko-cross siya kung nandyan pa siya.
Opo.
Okay.
Hindi. Hindi ayos.
Okay. Tinamaan.
Wala na. Nasaan na po yan? Huwag mo na tanungin.
Huwag mo na tanungin, tinatanong mo pa kung bumalik pa yun.
Saan, saan mo gusto kong ilagay?
Wala na po.
Bro, hindi mo, hindi mo.
Hindi, ang tandaan nyo lang ang hindi okay, pag ang isang room, uh, pagbukas mo, ng pinto, may salamin agad.
Okay lang.
Kasi pag may salamin dyan, nakita tong pinto, ilan na yung pintuan? Dalawa na.
Dalawa na po.
Isang totoong pinto at saka isang pinto na hindi na pangtao.
Ah.
Kasi yung salamin, palaging nagiging portal o lagusan. So, hindi dapat natin pagtapatin ang salamin at ang pinto.
Wala, wala dito.
Ano yan?
Sir, ito po eh. Dito naman po yung mga kwarto po ng mga kaibigan kong mababait. Yun po sir, kinakaba ko, yung may salamin po. Okay lang po yan.
Yan. Kagaya niyan salamin. Ano? Sino yung ano sa inyo? Yung uh, malakas yung pakiramdam?
Si Kalo po, halika.
Hindi ako, kuya.
Halika kasi.
Malakas pakiramdam mo.
Nakararamdaman mo na ang ugot eh.
Yung malakas lang yung pakiramdam. Ibig sabihin yung uh, alam mo yung pakiramdam na parang merong parang may puwersa sa harapan mo, may
Hindi ko po alam yan. Hindi niya alam niya yun. Hindi po.
Ganun mo. Ganun mo lang siya. Huwag mo ibig.
Tingnan ko na yung paa mo, may ina ka, no?
Wala po.
Tinignan ko lang kung malakas pakiramdam mo. Sige na, sige na, sige.
Ganito kasi yung pakiramdam dapat. Yung talagang nararamdaman is yung parang merong tumutusok sa
Dito po.
oh.
Ito po.
Ayan.
Opo.
So, kung saan maiiba yung pakiramdam, ibig sabihin, yun yung spot yung meron doon.
Sir, pwede rin po matanggal yun.
Meron po ba dyan?
Posible kasi ano to eh, uh, maging portal tong area na to sa salamin. Kasi kita yung pintuan.
Opo.
So,
Papaalis po namin yan.
takpan nyo na lang.
Opo, opo.
Pwede naman lagyan siya ng curtain mas para matatakpan na.
Sige po. Ito sir yung sa ano po namin, sa mga kwarto po.
Wala naman siyang na, ano, pick up eh. Clear naman siya. Ito, ito mismo kwarto mo.
Opo, ito po yung kwarto ko po.
Medyo may kakaiba. Gamit tayo ng apps. Yung, alam niyo ba yung tinatawag na uh, ghost box?
Hindi pa po.
E V P, ang tawag doon is elect E V P means Electronic Voice Phenomena. So, ginagamit ko to sa mga investigation. Although apps lang yan, pero uh, frequency kasi to na parang radio frequency na random. Puro lang tsh.
Okay.
Pero pag tayo nagtanong, posibleng may sumagot.
Oh.
So, ganyan lang siya, di ba? Yan lang, yung tunog niya. So, kung meron dito, may maririnig kayo magsasalita dyan.
Uy!
Yan. See?
Uy, loko, ano yun?
May narinig kayo? May nagsalita, di ba? May babae. Okay. Pwede ko ba kayong makausap? Nawala. Pero kanina meron. Okay. So, ibig sabihin, may time na nagpupunta siya dito. Babae.
Pwede po ba hindi na siya pumunta?
Tingnan natin kasi aalamin natin anong dahilan bakit siya nandito.
Opo.
So, isa yun sa dapat uh, inuugat eh. Kumbaga, dapat inaalam ano yung dahilan bakit meron sa isang lugar.
Ito na po yung last na ano. Ito po yung last na kwarto. Ito po yung kala Kalo, Kojak, tsaka kala Paktor po. Ilaw.
Ay,
Yan, kwarto na to.
ito mukhang, ito meron. Meron dito.
Meron po dito?
Oo. Yung sa part na yan.
Uy, uy.
Hmm. Sa area na yun.
Meron dyan, kuya.
Yan ah. Ito yung, ito yung spot.
Ay, hindi. Uy, salamin din kasi.
May reflection kasi yung salamin tsaka yung pintuan, no?
Opo.
Nagre-reflect siya. So, kahit anong gawin mo, dito talaga. Hmm.
Oy, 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 kuya, kuya.
Diba? Oh, diba? Narinig niya?
Ulo. Parang reflection kasi.
Ilan kayong nandito?
Hindi ka kinakausap.
Ilan kayong narito? Sagutin niyo ako, ilan kayong narito? Narinig niyo, di ba? Nagsalita kanina.
Opo, opo.
Ano lang yung, yung mga nandito is mga random spirits. Ibig sabihin, dumadalaw, hindi nag-stay. So, posibleng pag, pumupun-, pag pumasok sila dito, isa to sa pinupuntahan nila. Itong room na to. Pwede bang magpakilala kayo? May pangalan ka ba? Ikaw yung nagsalita kanina? Anong pangalan mo? No, lumabas na. Nawala na naman. Lumabas. So, yun. Meron dito. Sino natutulog dito?
Oh, yung tatlo po. Tatlo.
Silang tatlo.
Sila kalupo.
Wala bang panaginip na kakaiba? Ang mga ganon.
Wala po. Masaya po ako lagi dito.
Hmm, yung totoo sabihin mo, boy.
Wala, wala nga.
Usually, pag ganyan, na merong tumitira o may pumupa, pumupunta, merong bumibisita, ang unang ginagawa nila, pag nakita nila yung nat- natutulog o yung nakatira, ah, inaano muna nila yan. Tinitingnan nila, tapos kapag gusto nilang makilala, pumapasok sila sa loob ng panaginip. Okay. Ulitin natin dito, ah. Tingnan ko lang. Ah.
Baka umupo, ano?
Okay. May kilala ka ba sa mga nandito ngayon? Pwede ka bang, pwede ko bang malaman ang pangalan mo? Dalawang klase yung ganito, no? Meron, merong isang, ito kasi as application lang. So meron akong isang gamit dyan na yun talaga yung official na ginagamit.
Sige ako.
Sige, tingnan natin. Pakuha ko lang.
Yung ghost box ko nga, meron talaga dito. Sa, merong dumadalaw dito. So, meron bang nangyayari na ano, na paggising is mabigat yung pakiramdam?
Oy, oy, ganyan kayo.
Mm.
Minsan, lalo ka nakalo.
Meron lang, isa lang po yata.
Isang beses. Anong pakiramdam?
Mabigat po. Parang gusto ko pa ulit matulog.
Ang usually kasi nagiging effect kapag mayroong iba, nagiging mabigat para sa tao.
Ito pala tatakbo kayo.
Kaya tumakbo. Okay. Tanong tayo ha, magtatanong na tayo. So pansinin niyo, meron siyang mga iba't ibang nasasagap na boses. Ngayon, malalaman mo na sumasagot siya ng tanong kapag nangibabaw na salita ay yung sagot sa tanong mo. Mayroon bang, maliban sa mga tao nakatira dito, meron bang mga espiritu dito ngayon? So far, wala ah. Wala, walang sumasagot. Meron bang ibang espiritong narito ngayon?
Hmm.
Yes. Narinig mo yung babae? Yes. Pwede ba nating off yung ilaw?
Nandun ko sa likod lang. Ako.
Yan. Ko bang malaman ang pangalan mo? Ano daw? Ang narinig niyo sinabi?
Wala po, pero...
May sumagot na babae, di ba? O, hindi nila naintindihan. Pwede bang pakiulit? Anong pangalan mo? Ano ang pangalan mo?
Uy, gago! Uy, gago! Uy, gago! Ako si gago, ikaw ako si.
Ako si Ana.
Ana.
Narinig niyo? Di ba? Ako si Ana, sabi niya. So, yun yung dumadalaw. Yung spirits na ang pangalan ay Ana. So, legit na may dumadalaw-dalaw. Or, siya lang din yung mag, siya lang din yung nag, uh, galing sa baba kanina. Siya lang din yung nakita ko doon na umiikot-ikot.
Po, eh, may paniniwala po kasi kami na sige nga po kapag sasakit niyo sa katawan o ano, kung may chance din po ba, halimbawa may nakasunod sa parate o may lumanang.
Yes.
Ngay- Ngayon po, pwede niyo po makita kung may kasama kami ganun. Isa-isa po kami. Ito po, mula po dito. Ayan po.
Yan. So, dito lang sa dalawa na to, merong parang tumutusok-tusok sa tapat ng kamay ko. Ibig sabihin, ito, sa kanya at sa kanya. So, mga ganon. So, ibig sabihin, ito yung, itong dalawa is nagkaroon ng encounter. Kasi nga, dito kayo natutulog, eh dito nga, dumu-, pumupunta nga dito si Ana. So, ibig sabihin, siguro nung natutulog ka, baka hinawakan ka niya. Mga ganon.
Ngayon po ba, sir, masasabi niyo po kung may kasama silang dalawa o wala?
Meron. Yung, yung si, si, si Ana mismo. Kasi sila, siya nga yung nandito eh. Siya mismo yung nandito. Talagang, uh, ano yan, kumbaga, once kasi na nahawakan ka lang, maganon ka lang niya, hindi naman kasi tao. Kumbaga, hindi na siya tao as in spirits na siya. Iba na yung magiging epekto sa sa nabubuhay. Eh, titignan ko lang para malaman nila yung kaibahan, ha. Ganun mo yung kamay mo. Kita mo tong guhit na to. Yan, ha. Ito, legitimacy yan para malaman. Yan. Pag pantay yan, dapat pantay ito, saka dito. Yung gitna, ah. O di pantay. Dapat, ang dulo niyan, dapat pantay yung fingers mo. Ito, dapat hindi ito sobra. Ha? So, itong dalawa, more or less, hindi pantay. Uh, tara, sa baba, sa baba tayo, tatanggalin natin sa baba.
Wala kayong ballpen. Ah, sige po, sige po.
Pantay yung gitna.
Sige tayo.
Ang haba, oh. Guguhitan ko, ah, para makita mo yung sobra. Yan yung sobra. Hmm. Ganyan kahaba yung sobra.
Love.
Kita mo?
Oo.
Ikaw, tika. Tapos saka natin tatanggalin. Para makita nyo na mawawala yan.
Hindi na po siya babalik.
Hindi pa na nga natatanggal eh. Tanggalin ko muna.
Excited din ako kasi.
Hmm.
Sobra. <laughs> Sobra nga.
Hmm. Di ba? Tanggalin ko. Sure ka?
Opo.
Pantayin mo yan. Pantay naman yan. Hmm. Hindi pantay, di ba? Yan o. Pag inon, ang laki. Sino mo ha? Oops.
Uy! Ano? Ayun.
Pantay na.
Dalawa.
Hmm. Oops.
Uy!
Tayo na.
Namatay. Pwede po siyang hindi na bumalik ganun.
Wala na. Ibig sabihin, natanggal na natin yung bakas, natanggal na natin yung ano. Hindi na yan babalik.
Babalik po po siya.
Depende kung kung dadalaw ulit.
Pwede po namin kayo patawag ulit pag ganun.
<laughs> Pwede naman.
Sabi ko kasi ma, maano eh, hindi ko alam kung totoo hindi. Kasi sabi namin kay Sir Ed kanina na kapag wala doon sa kwarto mo, sabihin na meron kahit hindi totoo, para lang matakot ka. Di ba sir,
Hindi totoo yan.
Yes.
naalala niyo po? Ngayon sir, ang tanong ko lang sir, totoo po ba yung narinig namin na yung kanina?
Oo. Yes. Totoo talaga.
Meron, tal- meron po talaga?
Oo. Yung, uh, sin, sino ang nakarinig nung salitang ako si Ana?
Meron pong bago sir.
So, ibig sabihin, wala nang ibang sasagot eh, kasi ang tanong ko, anong pangalan mo? Pwede bang makilala? So, umpisa pa lang, babae yung pinag-uusapan natin, babae yung sumisingit na boses, babae din yung nagsalita ng ako si Ana. May nagsalita, di ba? May babae. Hmm. Rinig mo yung babae? Yes.
Eh, yung pong, di ba po, pinag-usapan din po natin sa video po kay Kalo na, na meron siyang nakaano sa likod niya pag masaya pakiramdam.
Hmm.
Yung sa kanya po kanina, totoo din po.
Joke lang po yan.
No. Yung talagang ano, legit talaga. Kasi, hindi, oo, hindi magpapantay talaga kapag meron.
Legit po naman meron po nakasama sa kanya?
Lakas kasi ng trip mo.
Madali naman yan, hindi naman yan manggugulo. Kasi ano, sige, huwag kang mag-alala. Huwag kayong mag-alala kasi mamaya pag labas namin, sasama ko. Para ano, ano ba? Di na. Di na.
Yan, disclaimer lang po. Again, yung mga nangyari po kanina, eh akala <laughs> namin magiging joke lang. Pero naging totoo, totoo, totoo po siya. Kaya please, ang bilin po sa amin, wag, wag po natin itong gawing biro. Yung mga ganitong gawain kasi kailangan po ng eksperto para dito. And at the same time, maraming salamat Sir Ed Caluag sa pagbisita sa amin dito at pag-alis ng mga negative uh,